Hollow Blocks. Wow, ang dami niyan ha. Paano ba ginagawa ito? Kahit saan yan meron at sa iba't ibang lugar. Ganyan pala yun, no? Nilalagyan ng konting tubig. Pero parang kulang ata sa tubig. Ito daw yung bilog na to, yung nakikita nyo yan na umiikot, ay mixer kung tawagin yan. Yan yung humahalo. At ito naman ang drainage, dyan lumalabas pagtapos na. Papalahin nila yan. Pagkatapos ipalahin, itatransfer nila yan dito. Ano ba tawag dito? <laughs> Nakalimutan ko na eh. Teka lang ha. Hindi ko na lang matandaan. O, sige yan. Purmahan lang nila ng ganyan yan. Yan, diba? Watch lang natin kasi hindi ko na alam kung ano tawag dyan eh. <laughs> Malay ko ba dyan? Panoodin lang natin. Ah, yun pala, no? Parang simple lang yung ginagawa nila, no? Hindi sila na talagang mahirap gawin. Ah, may inaapak-apakan pang pag ganun-ganon pa, no? Ganun pala yun. Tsaka, iisipin nyo, no? Parang napakadali lang. O, ganun-ganun lang, oh. Oh. Tapos, hahatawin lang ganyan. Pam! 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 Pinapalo. <laughs> Ah, ay, ang galing. Umangat na lang buo. Parang ice candy lang, ano? Para siyang chocolate bar. Tapos na. Di ba basa pa yan? Oo, ba't bubuhati, Brad? Basa pa yan. Ay, grabe. Hindi man lang nawasak. Ganun pala yun. O, paano mga katrip? Eh, hanggang dito lang tayo. Para naman akong tinamad ako sa aking pinagkukuhanan ko dito. O, ano yan? Ay, nako. Bahala kayo. Sige, bye-bye!